Bansang Iran, ang sinaunang Persia, sentro ng Shia Islam, may teritoryong puno ng gas at langis, dating kaalyado ng Estados Unidos at kaibigan ng Israel. Ngunit paglipas ng panahon, pagpwesto ng Supreme Leader na si Ayatollah, bumaliktad ang ihip ng hangin. Yung dating mga kasangga ay ngayoy naging mortal na kaaway. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na naghahanda ng sandata nuklear ang bansa upang pasabugin ang Israel at itumba ang Amerika. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang kaguluhan sa Gaza Strip ay nagbunga ng maraming problema sa gitnang silangan. Lumabas din ang mga bansang dati nang nagigirian. Isa sa mga laman ng balita ngayon ay ang Iran. Pinaniniwalaan na ito ang pasimuno sa grupong proxy na Hamas, Hezbollah at Houthi na nais wasakin ang buong estado ng Israel at patumbahin ang lakas ng Amerika sa Middle East. Mapapansin na madalas itanggi ng Iran ang kanilang ugnay sa mga grupo. Pero kung galit sila sa Israel, ay bakit hindi nalang magdeklara ng giyera para matapos na ang issue? Hindi ito strategic kung lantar ang gagawin. Sa dahilang nag-iingat din ng Iran na masilip, lalo na mayroong tinatago ang bansa, bagay na hindi pwedeng mabulilyaso. Sa loob ng isang buwang labanan sa Gaza Strip, binalita sa The Guardian na gumagamit nga ng proxy ang Iran. Kasama dito ay ang Hezbollah, Hamas at Palestinian Islamic Jihad. Habang umiiwas ito sa lantarang giyera. Ayon sa ulat, hindi ito aksidente. Ito ay taktikang sinadya. Ito nga ang proxy war na nasilayan ngayon ng buong mundo, ang labanan ng Israel at ng Hamas. Nagpahayag ang bansa na suportado nila ang mga grupo, pero hindi raw sila nakikialam. Alam ng Iran na hindi nila basta-basta matatalo ang Israel sa ganitong klase ng labanan. Siya nga naman, paano nila matatalo ang isang nuclear-powered na militar? Madali lang ang sagot. Kailangan din itong magkaroon ng sandata nuklear.
Mahirap talunin ng bansa na may armas na nuklear. Sa mga mayroon, ito ay napakagandang deterrent o pampigil sa kalabang gustong umatake. Ganun pa man, kahit may nuklear ang Israel o ibang bansa, hindi basta-basta magagamit ang sandata dahil sa kasunduan ng United Nations na Treaty on the Prohibition of Nuclear Weapons o pagbabawal sa paggamit ng sandata nuklear kahit pa kung may giyera. Kaya marami ang nagtatanong, kung bawal palang gamitin, bakit magiging deterrent o panindak ng kalaban? Siyempre kahit bawal, kung magiging desperado ang bansang may nuklear, ipagbawal man ng U N ang paggamit, sino ang pipigil dito sa panahon ng kagipitan? Panahong katulad ng sa ngayon. Taong nineteen fifties pa noong tinulungan ng Amerika na gumawa ng nuclear ang Iran. Ito ay noong ang dalawa ay dating magkaibigan. Pero nung umupo sa pwesto si Ayatollah Ruhollah Khomeini taong nineteen seventy-nine, nahinto ang programa. Opisyal na natigil pero lihim na pinagpatuloy. Natunugan ito ng mga taga-kanluran at pinatawan ng maraming sanctions ang bansa. Bukod doon, ilang nuclear scientists sa Iran ang tila isa-isang misteryosong namatay. Hanggang taong two thousand fifteen, ayon sa Council on Foreign Relations, na pumayag ang Iran na itigil ang paggawa ng sandata nuklear kung tatanggalin ang mga sanctions laban sa kanila. Sa wakas, mukhang mawawala na nga ang peligro. Nawala nga, pero bumalik din. Taong two thousand eighteen, tumiwalag ang Amerika sa treaty at pinaratangan ng Iran na hindi sumusunod sa kasunduan. Tapos, sinisisi naman ng Iran ang Amerika na hindi rin tumutupad sa kanilang kasunduan. Sino man sa dalawa ang talagang may sala? Mula noon, tuluyan ang naisabasura ang nuclear deal at mula din noon, walang hintong isinulong ng mga Iranians ang programa. Sa makatuwid, binalita ito sa Al Jazeera kamakailan lang na ang Iran ay nag-abanse sa pag-enrich ng kanilang nuclear habang hindi pinahintulutang makapasok sa bansa ang mga inspektor. Ayon sa ulat, umabot na sa animnapung porsyento ang uranium enrichment ng pabrika. Kaya sa marami na kung aabot sa mataas na porsyento ang enrichment, maaari na itong gumawa ng sandata nuklear.
Ano ang ibig sabihin ng uranium enrichment? Ikinabahala ng mga bansa ang pag-abanse ng Iran sa kanilang uranium enrichment. Pero ano ang ibig sabihin nito? Mga katagang teknikal ang gamit sa proseso at sa wikang Ingles, kaya minsan mahirap unawain. Ngunit kung maipapaliwanag sa wikang Filipino, mas madaling mababatid ang katotohanan. Kapag sinabing uranium enrichment, ito ay tumutukoy sa elementong uranium, ang elementong gamit sa nuclear fission, at ang salitang enrichment ay ang pagpuro sa elemento. Dahil sa ang nahuhukay sa lupa ay halos puro uranium two thirty-eight at katiting lang ang halo nitong uranium two thirty-five at ito ang gamit upang gumawa ng sandata. Napag-alaman na hindi fissile ang U two thirty-eight o hindi epektibo sa proseso. Halos walang silbi ang U two thirty-eight dahil ang kailangan ng mga scientist ay ang U two thirty-five para makagawa ng nuclear weapons. May mga numero ito sa hulihan dahil pareho silang uranium, pero magkaiba lang ng bilang ng neutron. Pareho ang bilang ng protons na ninety-two, pero yung nagdidikit nito na neutrons ay magkaiba. Mas kaunti ang nagdidikit sa U two thirty-five kaya mas mababa ang numero kumpara sa U two thirty-eight. Ibig sabihin, mas mahina ang gitna nito kaysa sa U two thirty-eight. Dahil dito mas madali itong mabiyak, mas epektibo sa nuclear fission. Kaya sa proseso ng uranium enrichment, hinihiwalay ang dalawa gamit ang gaseous diffusion o ang centrifuge. Dalawang klase ng paraan, pero pareho ng resulta para ihiwalay ang uranium two thirty-five sa uranium two thirty-eight. Ang ginagawa ngayon ng Iran ay kinababahala ng mga bansa, lalo na ng mga kalaban nito. Napagtanto ng ilan na malapit na nilang magawang puro ang kanilang uranium two thirty-five. Kailangan kasi ay ninety percent ang U two thirty-five upang magamit ito sa pagpapagawa ng nuclear weapons. Pero marami ang nagsabi na walang kakayahan ng Iran na makamit ito. Subalit ayon sa politiko na noong taong twenty twenty-one, umabot na sa sixty percent ang uranium enrichment ng Iran. Tapos, makaraan lamang ang dalawang taon, twenty twenty-three, ayon sa Bloomberg, umabot na sa eighty-four percent ang uranium enrichment ng bansa. Ilang porsyento na lang ay pwede na itong makagawa ng nuclear warhead.
Kung makakamit ang sandata nuklear ng bansa, marami ang mamemeligro. Hindi lamang ang Israel, pati lahat ng kalaban ng Iran, kasama dito ang Estados Unidos at mga kaalyado mula sa kanluran, marahil pati ang Saudi Arabia. Mantsakin mo, kung magkakaganon nga, mapapasakamay ng mga proxy groups ng Hamas, Hezbollah, Houthi at Islamic Jihad ang napakalakas na panlaban. Anong klaseng labanan ang magigisnan ng mundo kung aabot sa ninety percent uranium enrichment ang Iran? Gaano kagrabe ang pagkawasak na haharapin ng Israel kung magkakaroon ng weapons of mass destruction ang Hamas? At sino ang lalaban sa mga Houthi sa Red Sea kung may panlaban itong nuklear? Anong aral ang mapupulot dito? Iba na talaga ang labanan ngayon. Isang pasabog lang ay posibleng kumitil sa ilang daang katao. Kung makakagawa ng nuklear ang Iran at sakaling gamitin ito sa labanan at makita naman ang pagganti ng iba at magpasabog din ng nuklear, milyon-milyon ang mga madadamay. Sila-sila din ang papatay sa kani-kanilang mamamayan. Huwag kalimutan na ang labanang sinimulan sa karahasan ay walang kabutihan na magigisnan. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.